Ako, sa totoo lang po, madalas ko marinig ang Vanga. Vanga, Vanga, Vanga Boys. Di ba? May bandang gano'n. I don't know and I'm surely don't care kung ang mga ibang premonitions niya or hula niya ay parang nagmamatch ngayon sa mga pandaigdigang events na hindi maganda. What I do care is yung mga nakasulat sa Bible. Bago pa lumabas o bago pa ipanganak ang Vanga, yan ay nakasulat na sa Biblia, nakaprophecy na. No? So it will happen. Truly, it will happen eventually. Kaya may Vanga, kaya wala. So, kasi ang dami nagsasabi sa akin, si Vanga, ganun, ganun. At so sad, mga Kristyano yun. Sabi ko, if you are truly a believer of the Word of God, kako, so you will never have another source rather than the Bible itself. Sabi ko sa kanila. Paano si Nostradamus, pinasok pa nung isa? Sabi ko, alam mo nung bata ako, kako, medyo nalilito ko. Kasi si Nostradamus, ito po ha, si Nostradamus, kadami niyang kamangha-manghang mga hula. O should I say, parang mga very specific pa nga yung mga ibang hula niya, no? Pero itong sasabihin ko, yung mga nakahula po sa Biblia, makinig po mabuti, yung mga nakahula sa Biblia, kasama po dyan mga false prophets. Diba? So, ang category ng mga manghuhula and all that, na parang nagmimimic sa mga hula ng Bible ay mga false prophets. So, kayo na pong bahalang humusga. Kayo na po ang bahalang, <clears throat> wala akong balak gumawa ng matagal na vlog regarding this. Basta ang gusto ko lang po, kayo na po ang bahalang humusga kung ano yung laman ng sinabi ko. Marami man, okay, marami talaga. Pero as long as hindi naka-inline sa Diyos o sa Biblia, sa Panginoong Hesus, yung mga hula, ito po ay, oo, alam niyo na. So, ingat-ingat po dyan dahil minsan yung popularity, dahil ang culture ngayon, ang society ngayon, iba na ang gusto eh. So, marami nang nabaligtad sa mundo. So, yan pong gusto kong sabihin. May nagpatugtog na naman. <laughs> Sige po, sige po.